Pero feature specs pare, panalo para sa akin si LC 450. So ayun, sana na-help kita mag-decide. So kita-kita na lang tayo sa Honda Big Bikes Angeles. Ayun, nabutan tayo ng stoplight pero malapit naman na tayo. Ayun. Mag-check na rin tayo ng seat height. Alam ko na eh, lagi natin ginagawa yun eh. Puta, hindi naman tayo bumibili. Pa-change oil, boss? Oh, pero hindi ko gagamitin. 11,000 pa yung ano eh. 5.5? Pangatlo na. Bili na tayo ng ano, ng langis. Dito na tayo sa loob ng Honda Big Bikes Angeles. Yan. Dahil nakarating tayo mag alas 12 na, nag-break time na sila. Pahinga muna din ako. Benta talaga CB. CB 500F. CBR 500 R. Ito yung XADV. Tapos Africa Twin. Gusto ko dito Africa Twin eh, pero hindi tayo ganun katangkad para mag-adventure bike. Hindi tayo ganun ka-confident mag-ride para mag-adventure bike. Fireblade. Grabe, ang ganda. Papahinga na sana ako pero nakita ko tong ADV. Pogi talaga pare. Sorry na small bikes eh, kahit pang daily lang. Kompleto dito. Kompleto dito sa Honda Big Bikes Angeles pare. Small bikes saka big bikes. Honda flagship store. Ayun oh. Ayun. Poging-pogi talaga Honda ADV. Sarap magsukat ng mga bagong big bike.
Hindi ko alam kung saan tayo pupunta mamaya pagkatapos ma-change oil. Pwede tayo mag-SM Clark o kaya Marquee Mall. Ang problema, wala naman tayong bibilin doon. Kaya tignan natin mamaya. Ito yung babayaran pala natin. Yan yung oil filter, tsaka langis, tsaka yung washer niya. 2446, tapos yung labor mamaya 500 pesos. Grabe oh, pinick up na. Sana all. Yung nakabayad na tayo. 2,446 ito yung resibo niya. Yan ang gastos ng pagpapa-change oil ng Rebel 500 kung wala kang coupon. Pag may coupon ka naman, mga discount. So, change oil na siya. So ito yung langis na nilalagay. Pro Honda. Fully synthetic. Tapos ito yung mga binili natin kanina, langis tsaka oil filter. Yan. Huwag kayong bibili ng fake na oil filter sa Shopee. Dapat palaging original. And then, yung washer niya. Pinapalitan din kasi ito. Tapos na tayo nagpa-change oil. Sarap mo po sa motor.
NANI?
Uy, tayo, hindi ko nakita yun ah. Oh, sarap ng takbo niya oh. Takbong bagong change oil oh. At least sa mga gusto kumuha ng Honda Rebel, alam nyo na yung gastos, no? Kung magkano na ginagastos every change oil. Masasabi ko itong big bike na to, sulit talaga siya. Sa gastos, sa konsumo, hindi siya ganun kalakas. Doggy, oh. Ay, ang cute-cute naman yan, oh.
Oh, ware, ware. Yeah. May daan naman pala dun. Hindi kasi tayo taga dito eh. Hindi natin alam yung mga ano eh. Mga secret passages dito pare. Oh, pwede ba tayo dito? Pwede. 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 Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Hindi guys, dito talaga itong linya na to. Sobrang traffic talaga dito. Ilang beses na ako nadaan dito na naka 4 wheels eh. So yun yung Arayat to. Nakikita nyo. Uy, nakasarap naman ng hila ng bagong change oil. Oh, pare, oh, no RFID. Wala pa pala tayong RFID, pare. Dadalawang taon na tayo dito. Wala pa tayong RFID, pare. Yarn! Yarn! Ah, pwede na tayo magbabarumbado dito, pare. Kasi tapos na tayo mag-rebel review eh. Oh, magbabarumbado na tayo dito. Joke lang. <laughs> Joke lang. Pare-parehas tayong sumusunod sa batas.
Entertainment.
Nasa loob na tayo ng New Clark City. Ngayon ay Hot Air Balloon Festival dito sa New Clark City. Pero mag alas 3 na, so di ko alam kung may mga nagpapalipad pa. Wala akong nakikita eh.
1, 2, let's go!